Hi guys, so isang mapagpalang araw uli. So share ko lang sa inyo, ganito nga pala yung mga tinatapon nilang gamit dito sa Korea. Ang brand ni Samsung. Bali ano to, vacuum cleaner. Tingnan nyo naman oh. Napaka maayos pa oh. Pero tinatapon lang nila. Ito nga pala yung sira lang nito. Putol lang yung wire nito. Hindi ayaw lang gumana nung humihila nito sa loob. Inayos lang namin. Ngayon gumagana na siya. All goods pa, napakaganda pa. Ayan oh. Tingnan nyo naman. All goods pa siya guys, napakaganda. Pwede pa to pambagahe sa Pinas oh. Napakaganda, mahal din to sa mga bilihan nito. Napakamahal din ito. Ayan oh, tingnan nyo, papaganahin natin. Ang ganda pa nito. Ayan oh. Tinatapon na rin dito sa Korea guys. Ganyan pa kaayos. Yan.